Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sama-sama nating sambitin ang awit panalangin ng pagtitiwala. Ikaw lamang, O Yahweh ko, ang lahat sa aking buhay. Ako'y iyong tinutugon sa lahat kong kailangan. Ang biyayang kaloob mo ay kahanga-hangang tunay, kay inam ng kaloob mong sa akin ibinigay.
Pinupuri ko si Yahweh na sa akin ay patnubay. Kahit gabi diwa niya ang sa akin umaakay. Nababatid ko na siya'y kasama ko oras-oras, sa piling niya kailanmay hindi ako matitinag.
Panginoong Hesus, akayin mo kami sa daan ng liwanag. Mahal naming Inang Birhen, kami ay samahan mo. Unang estasyon ng liwanag, ang muling pagkabuhay ni Jesus. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo,
sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus at muling pagkabuhay, iniligtas mo ang sandaigdigan.
Panginoon, salamat sa dakilang pananampalataya na iyong ibinigay sa amin. Ang Diyos na aming sinasamba ay di nanatiling patay pagkat ikaw ay muling nabuhay. Alleluia. Salamat po na sa diwa ng aming binyag, kami ay nakibahagi sa iyong kabanalan. Salamat din po sa aming pamilya kung saan unang ipinunla ang aming pananampalataya. Salamat rin sa napakatamis na paalaala ni Papa Francisco. Kahit na inilibing mo na ang pag-asa sa iyong puso, huwag ka pa ring sumuko sapagkat ang Diyos ay nakahihigit sa lahat. Di natatapos ang lahat sa kadiliman at kamatayan. Magpakatatag sapagkat sa piling ng Diyos, walang mawawala. Sa iyong muling pagkabuhay, Panginoon, naniniwala kaming kami man ay ibabangon mo mula sa kinasasadlakang pandemya ngayon. Ito ay lilipas at matatapos ang lahat. Subalit ikaw, Panginoon, ay mananatili. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara ng una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Jesus ng muling pagkabuhay,
akayin po kami sa liwanag ng buhay.
Ikalawang istasyon ng liwanag, natuklasan ang pagkawala ng bangkay ni Jesus sa libingan. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo,
sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus at muling pagkabuhay, iniligtas mo ang sandaigdigan.
Panginoon, nakadama ng pagkabigo ang iyong mga alagad nang matuklasan nilang wala na ang iyong bangkay. Subalit, bandang huli ay naunawaan din na ikaw nga ay muling nabuhay. Ang naunang dumating na alagad ay namangha pagkat nakita niya at siya ay naniwala. Panginoon, samahan mo po ang bawat pamilyang Pilipino na makita ang mga dapat na maipagdiwang ang buhay at di ang lumbay. Si Kristo at di ang krisis, ang iyong pag-ibig at di ang ligalig. Sa paalala ni San Francisco ng Sales, ikaw ay inaatasan ng Diyos na manalangin, ngunit tinututulan niya na ikaw ay mabalisa. Manatili ka po sa aming piling, Panginoon. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Jesus na muling pagkabuhay,
akayin po kami sa liwanag ng buhay.
Ikatlong istasyon ng liwanag. Nagpakita si Jesus kay Maria Magdalena. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo,
sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus at muling pagkabuhay, iniligtas mo ang sandaigdigan.
Panginoon, marami na kaming iniluha sa nararanasan ng aming pamilya. Mga luha dulot ng krisis, subalit ang luha ni Maria Magdalena ay luha ng pagmamahal at pangungulila sa iyo. Ang mga luha nawa namin ay mapalitan ng luha ng kagalakan. Sabi nga po ni Saint Mother Teresa of Calcutta, alalahanin mo na ang lahat na iyong sakit, hapis at pagdurusa ay pawang halik ni Jesus. Yan ay tanda na napakalapit natin sa Kanya. Pahiran mo po ang aming mga mata, liwanagan ang aming kalooban, upang malinaw naming maipahayag na ikaw ay muling nabuhay. Matupad nawa namin ang misyong iniatang mo sa amin at di na muling maging dahilan ng pagpatak ng luha ng iba.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Jesus ng muling pagkabuhay,
Akayin po kami sa liwanag ng buhay.
Ikaapat na istasyon ng liwanag. Ang pagpapakita ni Jesus sa daan tungo sa Emmaus. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo.
Sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus at muling pagkabuhay, iniligtas mo ang sandaigdigan.
Panginoon, ang iyong paglisan ay nag-iwan ng kalungkutan sa mga alagad at nalimutan nila na ang lahat ng ito ay nakatakda na. Minsan, gayon din po kami, nakikipagbuno bago matuto. Kahit po sa pamilya, panay ang pagpapaalala pero may nakakalimot pa rin. Subalit, Panginoon, tinipon mo kami di lamang para mabuhay para sa sarili, kundi maging bahagi ng bayan ng Diyos at sama-samang makasunod sa iyo kahit may pagkakaiba-iba. 30 taon na po ang PCP2. Subalit sa panahong ito ng pandemya ay sinasariwa nito ang aming tungkulin bilang sambayanan kung saan walang sino mang dukha ang walang kakayahang magbahagi at walang sino mang mayaman ang di makatatanggap. Panginoon, ika'y natagpuan ng mga alagad sa Emmaus. Makita ka rin po nawa ng aming kapwa sa aming buhay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Jesus ng muling pagkabuhay,
Akayin po kami sa liwanag ng buhay.
Ikalimang istasyon. Si Jesus ay nakilala sa kanyang paghati-hati ng tinapay. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo.
Sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus at muling pagkabuhay, iniligtas mo ang sandaigdigan.
Panginoon, salamat sa iyong pananatili sa aming piling sa lahat ng sandali. Bagamat tulad ng mga alagad, ay di ka rin namin agad nakilala sa mga pangyayari sa aming buhay.
Ang iyong nawang muling pagkabuhay ay magmulat sa amin na ang bawat sandali ay isang pagkakataon upang maipadama sa aming kapwa ang iyong pagmamahal, gaano man kasimple at kaordinaryo ito. Ito ang liwanag na ibinahagi ni Santa Gianna Molla. Ang lihim na tunay na kaligayahan ay mabuhay sa bawat sandali na may pasasalamat sa kabutihan ng Diyos na palagian niyang ipinadadala sa atin. Panginoon, naway matuto kaming magpasalamat bilang pamilya, bilang simbahan. Hindi lamang sa iyong ibinigay, kundi dahil sa iyo na aming Panginoon at Diyos. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Jesus na muling pagkabuhay,
Akayin po kami sa liwanag ng buhay.
Ika-6 na istasyon ng liwanag. Nagpakita si Jesus sa Jerusalem sa kanyang mga alagad. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoon Hesukristo,
sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus at muling pagkabuhay, iniligtas mo ang sandaigdigan.
Panginoon, nasa gitna kami ng pandemya at nang nangyayari ito habang ang simbahan ay nagdiriwang ng taon ng ekumenismo at pakikipag-ugnay sa iba't ibang pananampalataya at sa mga katutubo. Ito ay malaking hamon na naghahatid sa amin na muli naming balikan ang aming pagkakakilanlan bilang simbahang binubuo ng tao. Magbukas din nawa ito ng aming kamalayan na ang handog mong kaligtasan ay para sa lahat. Kami po nawa ay maging pamayanan ng muling pagkabuhay na patuloy nakikipagkapwa. Mapaglingkuran po nawa namin ang aming kapwa, not by creed, but by need. Maipahayag din po nawa namin ang iyong pag-ibig tulad ng inspirasyon ni Santa Rosa ng Lima. Nais kong malaman mo na ang pinakamagandang maihahandog mo sa Diyos ay ang pagbabalik loob ng mga kaluluwa. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Jesus na muling pagkabuhay,
akayin po kami sa liwanag ng buhay.
Ikapitong istasyon ng liwanag. Ang pagkakaloob ni Jesus sa kanyang mga alagad ng kapangyarihan ng pagpapatawad sa mga kasalanan. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo.
Sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus at muling pagkabuhay ay niligtas mo ang sandaigdigan.
Panginoon, salamat po sa pangunahin naming bokasyon, ang aming pag-iral. Ibinigay mo ang aming dangal bilang tao at bilang anak ng Diyos. Salamat din po sa higit sa lahat sa inihahandog mong bokasyon sa mga kaparian. Sila ay iyong larawan sa gitna ng aming pagdurusa. Sila ang daluyan ng iyong biyayang aming inaasam sa bawat araw. Sila rin ang sisidlan ng pag-asa sa puso naming tigib ng hapis. At higit sa lahat, sila po ang tagapaghatid ng iyong banal na awa at nagpapalaya mula sa aming pagkakasadlak sa kasalanan. Wika nga ni St. John Chrysostom, huwag ninyo silang hayaang magdusa sa paulit-ulit na pagkakasala. Bagkus, sila'y hanguin sa hukay ng kasalanan at muli silang ibangon. Panginoon, bigyan mo kami ng kapayapaan sa pamamagitan ng iyong kaparian. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa una, ngayon at magpakailanman. Amen.
Jesus ng muling pagkabuhay,
Akayin po kami sa liwanag ng buhay. Ikawalong istasyon ng liwanag, ang pagpapatibay ni Jesus ng pananampalataya ni Tomas. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo.
sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus at muling pagkabuhay, iniligtas mo ang sandaigdigan.
Panginoon, ang krisis na aming dinaraanan ay nagbubunga ng aming katapatan sa iyo. Tulad kami ni Tomas na dati naniniwala lamang dahil sa aming nakikita. Subalit ngayon, kami po'y naniniwala, hindi pa man namin nakikita ang katuparan ng aming ninanais. Ang pananampalataya sa iyong muling pagkabuhay ay nagpapaalala ng kinabukasan ng sangkatauhan. Ang pagsusumamo sa isang buhay na walang hanggan ang iyong tinugon.
Ang Diyos ay buhay. Yan ang diwa ng iyong muling pagkabuhay. Ang sinumang pinanghahawakan ang katotohanan yan ay nauunawaan ang tunay na kaligtasan, ayon kay Pope Benedict XVI. Panginoon, kami naniniwala at nagtitiwala sa iyo at buong pananampalataya po naming sasambitin, Panginoon ko at Diyos ko. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Jesus ng muling pagkabuhay,
Akayin po kami sa liwanag ng buhay.
Ika-9 na istasyon ng liwanag, ang pagpapakita ni Jesus sa dagat ng Tiberias. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo,
sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus at muling pagkabuhay, iniligtas mo ang sandaigdigan.
Panginoon, Ikaw ang tinapay ng buhay. Sa iyo pong pagbabalik ay walang panunumbat mong sinalubong ang iyong mga alagad. Sa halip, ipinaghanda mo pa sila ng agahan. Ito ang larawang itinanim mo sa aming mga puso, ang makasalo ka sa pagdiriwang ng misa sa tutuwina. O kay tamis ng pagsasalong iyong iniaalok sa bawat isa. Sa panahong ito ng lockdown ay may pananabik po kaming makasalo ka. Nawa, magpatatag po sa amin ang inspirasyon ni St. John Paul II. Ang Eukaristiya ang lakas ng aking araw. Ito ay nagpapatibay sa akin at nagbibigay kahulugan sa lahat ng aking gawain at pagkilos sa aking paglilingkod sa ating simbahan at sa buong mundo. Muli ka naming makakaniig, Panginoon, sa sakramento ng Eukaristiya. Sandaling panahon na lamang at makakaisa ka na namin sa banal na pakikinabang. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Jesus na muling pagkabuhay,
Akayin po kami sa liwanag ng buhay.
Ika-10 istasyon ng liwanag. Ang atas ni Jesus kay Pedro ng pagpapakain sa kanyang mga tupa. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo,
sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus at muling pagkabuhay, iniligtas mo ang sandaigdigan.
O kay buti mo, Panginoon, sa muli ninyong pagtatagpo ni Pedro, ay iniatang mo ang dakilang misyon ng paglilingkod. Walang pag-uyam, di ka man lamang nagdadalawang loob. Buo ang pagnatatangi at pagtitiwala na iyong iginawad sa Kanya. Tulungan mo po ang aming mga pinuno, Panginoon, na maging tapat sa kanilang tungkulin at maging handa sa pagsasakripisyo para sa ikabubuti ng lahat. Manatili rin nawa kaming tapat tulad ni Saint Maria Faustina Kowalska, Divine Mercy in My Soul. Nang siya iyong pinaalalahanan, minamahal kong anak, tunay na kalugod-lugod sa akin ang iyong mga inaalay, kasama iyong mga sakripisyo. Ang iyong mga pagpapakasakit ay higit na nagpapadalisay na iyong pag-ibig para sa akin. Ingatan mo rin po ang Santo Papa na hinirang mo na maging pastol. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Jesus na muling pagkabuhay,
Akayin po kami sa liwanag ng buhay.
Ikalabing isang istasyon ng liwanag. Inatasan ni Jesus ang mga alagad na humayo. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo,
Sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus at muling pagkabuhay, iniligtas mo ang sandaigdigan.
Salamat, Panginoon, sa pagtitiwala na maging bahagi kami ng iyong misyon. Naway bigyan mo kami ng liwanag kung paano ito magagampanan sa abot ng aming makakaya kahit sa maliit at payak naming pamamaraan. Gabayan nawa kami ng mga kataga ni Santa Catalina ng Siena. Sikapin mong matupad ang ninanais ng Diyos para sa iyo, at ikaw ay maghahatid ng mabuting balita sa mundo tulad ng apoy na naglalagablab. Amen. Panginoon, malaking hamon ang dulot ng pandemya. Samahan mo po kami sa pagbabago ng mukha ng simbahan. Ang aming oo ay mangangahulugan ng paglimot sa aming sarili at aming mga nakasanayan at maging handa na magdala ng mabuting balita kung saan naroroon ang sangkatauhan. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Jesus ng muling pagkabuhay.
Akayin po kami sa liwanag ng buhay.
Ika-12 stasyon. Ang pag-akyat ni Jesus sa langit. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo.
Sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus at muling pagkabuhay, iniligtas mo ang sandaigdigan.
Panginoon, madalas kang mangangaral sa mga alagad. Naririnig ka nila, pero di nila laging naunawaan. Subalit, naging malinaw ang lahat nang mabigyan mo sila ng pagkakataong masaksihan ang iyong pag-akyat sa langit. Panginoon, dahil sa lockdown ay nagkaroon kami ng mas maraming panahon, di lamang sa aming pamilya at sa komunidad lalo higit. Ikaw ay aming nakaniig ng mas taimtim. Ito naway maghatid sa amin tungo sa mas dalisay na ugnayan at mas matibay na pananampalataya. Ayon nga sa aral ni San Agustin, ang pananampalataya ay ang pananalig sa di mo nakikita. At ang pananampalatayang iyan ay isang gantimpala na masaksihan mo ang iyong pinanaligan. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak, sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Jesus ng muling pagkabuhay.
Akayin po kami sa liwanag ng buhay.
Ika-13 istasyon ng liwanag. Ang pananalangin ng paghihintay ni Maria at ng mga alagad. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoon Hesukristo.
Sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus at muling pagkabuhay, iniligtas mo ang sandaigdigan.
Panginoon, ang kasalukuyang pinagdaraanan ng bawat pamilyang Pilipino ay naging magandang biyaya ng pagsama-sama sa hirap ng kalooban ng mga alagad, pati na ng mahal na ina, ay napakalaking biyaya na sila'y nananatili bilang isang pamayanan at sila'y pinagbigkis ng tapat na pananalangin. Turuan mo po kami, Panginoon, na maghintay ng nananalangin. Amin din po sanang sambitin sa aming puso ang mga kataga ni Blessed Marie Eugene. Ibig kong makita ang Diyos upang sa gitna ng lahat ng ito ay mamulat ang aming buhay, panalangin at masaksihan namin ang muli mong pagkabuhay sa aming piling. Amen.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Jesus ng muling pagkabuhay,
Akayin kami sa liwanag ng buhay. Ika-14 na istasyon ng liwanag. Ang pagpanaog ng Espiritu Santo. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo.
Sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus at muling pagkabuhay, iniligtas mo ang sandaigdigan.
Panginoon, kaisa kami sa karanasan ng mga alagad at ng mahal na ina. Puno ng takot at pagkabalisa, subalit ito'y napalitan ng iba't ibang kaloob ng Espiritu Santo. Panibaguhin mo kami bilang pamilya at bilang sambayanan ng mga dukha, upang kami makapaghanda sa parating na ika-500 ng aming pagkabinyagan na nangingibabaw ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig higit sa lahat. Kaya't ang sinuman nakipag-isa kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala na ang dating pagkatao, siya bago na. Ang nakalipas na 500 taon ay aming lilingunin ng may pasasalamat at puno naman ng pag-asa naming tatanawin ang 2021. Subalit ang iyong muling pagkabuhay ay isang bagong araw na iyong ipinagkaloob sa amin. Kaya't sabay-sabay ang aming tugon ay Alleluia. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Jesus na muling pagkabuhay,
akayin po kami sa liwanag ng buhay.
Pangwakas na panalangin. Ang ating pangwakas na panalangin ay hango sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Sapagkat ibinigay sa atin itong pinakamahalagang aral. Si Kristo'y namatay dahil sa ating mga kasalanan bilang katuparan ng nasasaad sa kasulatan. Inilibing siya at muling nabuhay sa ikatlong araw, ayon din sa kasulatan. At siya'y napakita kay Pedro saka sa 12.
Tayo pong manalangin. Amang makapangyarihan, akayin mo po kami sa pagharap namin sa buhay. Tahakin nawa namin ang daan sa liwanag ni Kristo at lukuban kami na Espiritu ng iyong pag-ibig sa lahat ng sandali, kasama ng mahal na Ina. Amen.
Para sa mga intensyon ng Santo Papa. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpatawad namin sa nagkasala sa amin. Huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya kami sa lahat na masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa una, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.